So magandang araw sa ating lahat mga kapong kasari. Good morning, good morning sa ating lahat mga kasari. Kumusta yung mga bintahan dyan? So malaki na ba? Nakakuta na ba? So sana tayong lahat ay pagpalain sa <laughs> araw na ito. So ayun mga kasari, i-share ko lang sa inyo, no? Sana samahan nyo ako at ito ay 3 minuto lamang. So ito nga pala yung aming pampabungad sa labas ng aming tindahan. So kaya di pwede talagang mawalan kami ng mga ganitong paninda kasi kagaya ng mga bata ay talagang alam na nila kung saan sila pupunta dahil <laughs> nandito yung patok para sa kanila. At alam naman natin mga kasari, no, na talagang mga bata yung palaging nauutosan ng mga nanay, mga tatay, ate, kuya, lolo at lola. So pag nakita nila yan mga kasari ay pag may nagustuhan sila ay talagang babalik sila sa inyong tindahan. So kaya para sa amin dito mga kasari ay di talaga pwedeng maubusan kami ng mga ganitong paninda kasi dito mas mabilis yung bintahan, mas mabilis yung kitaan dito kahit pa kunti-kunti lang yung tinutubo natin, pa piso-piso lang yung tinutubo natin, at least mabilis naman maubos at talagang nai-roll mo kaagad. So kaya ayan mga kasari, at sa mga wala pang idea, lalong-lalo na sa mga bagong nag-umpisang magsari-sari store, kung wala pa kayong mga idea kung ano yung mga paninda na patok para sa mga kabataan, ito talaga ay isa sa napakagandang idea dahil yung mga bata talaga ay babalik sa iyong tindahan. So kahit nga yung mga nanay, kung may bibilhin sila sa ibang tindahan ay talagang hinihila ng bata na talagang magpapabili talaga. Minsan ay umiiyak na nga lang dahil ayaw bilhan ng nanay dahil wala <laughs> ng pera. So ako'y naawa na sa mga bata talaga. Minsan yung mga bata ay pupunta sa tindahan at walang pera. Minsan binibigyan ko ng isang piraso para kahit papano ay ayun, nakatulong sa kanya dahil maibsan yung kanyang gustong makain. <laughs> So ayan, ay nagbibigay talaga ako sa mga bata mga kasari, no, kapag walang pera, lumalapit sa tindahan, ayan, binibigyan ko ng isa, ayan, binibigyan ng chance para maibsan yung na gusto nilang kainin at hindi sila makakain dahil walang <laughs> pera. So siyempre kahit tayo naman malalaki na, matatanda na, kapag may gusto tayong kainin at wala tayong pera, di ba, ang parang ang sama sa pakiramdam. So ganun din yung bata mga kasari. Kaya minsan nagbibigay talaga ako sa mga bata, lalo na kapag walang pera dala, tapos may tinuturo kung ano yung gustong bilhin niya. Minsan kapag kulang yung pera, kulang ng piso, kulang ng <laughs> 2 piso, ayan, binibigyan ko ng chance, binibigay ko ng 5 piso kahit hindi 5 piso yung bintahan. So ganun ako dito mga kasari. Kaya ayan, sa mga nagsasari-sari store na wala pang idea, so ito ay patok na patok na patok sa mga bata mga kasari. Panindang patok sa mga bata. Kaya sana magkaroon din kayo ng mga ganitong paninda dahil nakakatulong na mapadami yung bintahan nyo.
At siyempre, kumikita tayo dito kahit papiso-piso yan. Ayan. So, yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat and happy selling. Magandang araw sa ating lahat mga kapwa kong kasari. And huwag mong kalimutan mag-like, mag-comment, mag-subscribe sa aking channel. Once again, Jennybet Mix TV, ang tinderong vlogger-vloggeran ng Mandaue City. So, God bless us all.